A day in my life. Sa lugar kung saan ako lang ang maganda. Pa-video-video lang yan, pero naliligaw na yan.
Saan ka? Sa Villa Libertad.
Sa Leo. Ano ba?
Villa Libertad at saka Leo, isa lang, ma'am.
Ano ba? Villa nga.
Villa Libertad.
Leo. Ayun lang sinabi. Sa Antipolo eh.
O, di simulan mo na maglakad ngayon. Alam mo ba kung saan ang direksyon?
Hindi.
Oo. Kita mo?
<laughs> Kaya nga tinatanong ko sa'yo eh.
Ay, pag ganun.
Ah, pag ganun, diretso lang.
Pag may daanan kasi pag ganun.
Lakad, alay lakad. Alay, alay gala. Daming ano. Hi.
Text mo siya na kailangan kumakain sa kanto.
Saan po?
Kalsada.
May kalsada?
Text mo siya ma'am, nagdalaw.
Sige po. Go? Hi guys. So a lot of people here. And what I doing there? Hi guys! Nandito na ako sa Taytay. Hi ma! Nandito na ako sa Taytay. Palawan. Lalabas ako. Ay. <laughs>
Ganto ko lang ma-achieve mga video ko guys. Patungkong sansan.
Eh.
Malapit lang ba?
Ano lang to eh. Wala lang, trippings lang. Isang linggo lang naman ako dito. Uwi din ako. Ay, tara. Bye, kuya.
Reply na.
Lang. Sayang di kita na videoan. Tumatakbo ka. Ay, ikaw ka, Vincent.
No problem. Ay, bigay mo na si Kuya Jar.
Ay, hindi pa.
Hindi mo na si
Kuya.
Ito, Kuya Jar. Pangit dito. Yung ano mo, kaya mo ba yan?
Ate.
Hello. Hi, Tita Nins.
Hi.
Sakto. Pasok mo na yun. Hindi, dala mo siya sa kwarto. Doon ka muna sa kwarto niya.
Sige po.
Initin ko lang tong pagkain.
Hello. Hi, te.
Baka ma-shock ka sa mga butas-butas dyan, mamaya mabuslo ka.
Okay lang yan.
<laughs> That's your room for now.
Kapagod.
Ay, gaano ka katagal mag-stay dito?